Ayan. Tapos na tayo sa kanin. So, ito naman, mangga. Pangko, mangga. <laughs> Kain tayo mangga. Mm, tamis siya. Tamis na mangga. Indian mango to. Ewan ko saan bansa to galing. Kasi, ito siya oh. May pagka uh, apple mango. Tamis. Mamaya ng konti, magluluto ako ng tocino. Abangan nyo. Ah, magpi-prepare pa lang pala. Mag, magtitimpla. What now? Sarap ng mangga. Alam niyo dito sa Ireland, bibihira kang makatagpo ng yung prutas na gusto mo. Kasi kadalasan ano lang sila, <clears throat> mga mansanas, ubas, pears, pinya galing sa ibang bansa. Ang mamahal. Tapos, pakwan. Mga walang lasa. Hindi tulad yan sa Philippines. Marami tayong iba't ibang klaseng prutas at gulay. Dito wala. Unless pupunta ka sa mga Asian shop, Indian shop, doon nakakabili ng, ng gulay na meron tayo sa Pinas. Kaya, gusto rin kumain ng gulay. Paminsan-minsan lang.
Kasi dito, wala, wala masyadong araw. Kaya hindi nabubuhay ang mga halaman, mga gulay. Kung ano lang yung gulay dito sa, sa mga malalamig na lugar yun lang. Kalimitan, import or export galing sa ibang bansa. Brazil, Spain, India. Yan, mga ini-export yan. So, itong mangga ito, siguro galing ito ng ano, Brazil. So, masarap siya, matamis. Kaya lang, tama na. <laughs> Sobra, sobra na. Matumaas na ang, ang sugar ko. So, see you guys shortly. Ah, uh, magpe-prepare ako ng yun nga, ang gina- gagawin kong tocino. Bye! Uh, please subscribe and um, watch my video, please. Thank you po. Bye-bye.